Simula naman sa susunod na taon, magtatalaga na ang lokal na pamahalaan ng San Juan ng mga Basaan Zone, kung saan maaaring lumahok ang mga residente sa taunang basaan na bahagi ng Wattah Wattah Festival. Ito'y tugon sa abalang naranasan ng ilang pedestrian at motorista. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, nadismaya siya sa inasal ng ilang individual at binigyang diin niya ang kahalagahan na mapanatili ang kapayapaan at respeto habang isinasagawa ang mga pagdiriwang. Samantala, opisyal nang naghain ng reklamo ang isang motorcycle delivery rider sa isang individual na nabiktima ng pambabasa noong June 24. Ayon sa complainant, nagtatrabaho siya nang makaengkwentro nito ang sospek. Hawak na ngayon ng San Juan City Police at San Juan City Prosecutor's Office ang kaso at inaasikaso na rin ang pagkakaroon ng mga kinakailangang legal, legal proceedings. Siniguro naman ng alkalde sa publiko na magbibigay ang lungsod ng suporta para sa lahat ng mga magrereklamo upang makamit ang hustisya.